Nasa iisang mundo tayo. Pero bakit ang mga tao ay may sari-sariling mundo? Hindi ba dapat na kahit ano pa ang kasarian, ang lahi o ang kakayanan, hindi ba dapat tayo nagtutulungan? Nasa iisang mundo tayo, na dapat ang mga bansa ay nag-uugnayan dahil sa kalakalan at hindi nagdidigmaan. Maaaring tama ka na mayroon tayong iba't ibang kakayanan, pero hindi iyon hadlang para hindi magkaroon ng pagkakaisa ang ating bayan.
Mga kakaibang tindig at salita na lumalabas sa bibig ng bawat isa. Mga salitang tumutukoy sa kahalagahan ng pagkakaiba. Iba't ibang mga tao, mapababae man o lalaki, bata man o matanda, may isang layuning nagtutugma. Maaaring ang iba sa inyo nagtataka kung bakit kayumanggi ang kulay ko. Malamang, isa lamang itong patunay na ako ay isang Pilipino. Pero kahit ano pa man ang kulay mo o ang kulay ko, ano man ang kasarian mo, ano man ang lengguwahe mo, kahit gaano ka pa kaliit sa paningin ng iba, kaibigan pa rin kita, hirang ko.
Hindi hadlang ang ating iba't ibang katangian para itrato ng kaibahan. Mas magsisilbi itong tulay upang magkaroon ng ugnayan. Masasabi kong ang pagkakasalungat ng bawat isa ay siya ring nagbibigay ng ating tinataglay na pambihira. Kaya huwag natin ikumpara ang ako o ang siya sapagkat kung ano ka ay napakalaking halaga dahil espesyal ka. Laging itatak sa ating isipan na walang masasabing kakaiba kung wala ka. Kaya batid ko, lagi mong unawain, mahalin, at pahalagahan mo ang iba tulad ng pagmamahal mo sa iyong sariling bansa.
Pansinin mo, nilikha tayo ng Diyos na may natatanging katangian, pagkatao, at tunay ngang detalyado. Kaya tanggapin, pahalagahan, yakapin mong may bukas na palad na hindi natin pagkapare-pareho. May kalakasan at kahinaan. Ang bawat isa ay kadalasang mga mata ng tayo'y pinupuntirya. Mahilig mamuna, kaibahan, kahinaan sa estado ng buhay, lipunan, ngunit hindi na nila nakikita ang dambuhalang troso na nakabara sa sariling mga mata, mga bahong pilit na tinatago na hindi nila alam. May tila bukas na libro, alam na alam ng iba.
Alam naman natin na tayo may iba't ibang tradisyon. Tayo'y nanggaling sa iba't ibang kultura. Kaya hindi ba dapat alam na natin kung paano rerespetuhin kaysa kutyain ang isa't isa? Hindi ba't mas maganda ang pakinggan ang tawa kaysa sa reklamo at inis ng iba? Imbis na palitan ang musika, bakit hindi mo enjoyin ang ritmo nito?
Kung ano pa man ang lahi, kultura, kung saan grupo ka man nabibilang, deserve mong maipagmayabang. Buksan mo ang pinto, huwag kang matakot na sabayan ng ritmo. Hindi ka maiipit dito dahil mas malawak na ang kwarto para sa'yo. Kaya halika na rito, ipagdiwang natin ang pagiging bukod tangi mo.
Itong umaga ba ulit? Turo, reklamo, magpapatahimik ng mga paslit? Bansa mong pinamayanihan ng inggit. Si Juan tuloy kaulo ng mistisong kuwit. <laughs> Edukasyon? Dapat ba tong ipagkait? Ipagkait sa mga batang ang nais lang ay masungkit ang mga pangarap ng batang ikaw na iyong hiling na makamit? Bakit nga ba parang kahit ang edukasyon ngayon, tila hirap ng makamtan?
Hindi ba? Sabi ni Dr. Jose Rizal na ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Ngunit paano? Paano natin masasabi yan ngayon kung ang mga kabataan ngayon ay limitado ang kayang pag-aralan? Alam ko, hindi lang ako ang apektado sa mga nangyayari sa ating mundo ngayon, na ang unang-una ay dahil din sa ating gobyerno. Gobyerno na sana'y gagabay sa atin tungo sa magandang kinabukasan, ngunit ano?
Bakit parang kada galaw ay mayroon ng kabayaran? Pati ba naman pag-aaral ay lilimitahan? Ang mga may kaya ngang maluwag na nakakagalaw, sa kanilang napiling paaralan ay nakakatanaw. Ang saya siguro isipin mo na ang simpleng edukasyon ay kaya nating makamit nang walang kailangang ilabas na salapi. Dahil alam naman natin na hindi lahat ng binabayaan ng buhay ay mapagpunyagi.
Pero ayos lang. Siguro, tatanawin ko tong isang malaking hamon na alam ko pagkatapos ay makakamit ko rin. Makakamit ko rin ang buhay ng aking pinapangarap. Hindi para sa akin, kundi para sa mga taong sa aking buhay na nakikita na aking paghihirap.
Kaya naman, kung ako, ikaw, payo ko sa'yo'y pahalagahan mo ang iyong pag-aaral. Dahil sa katanungan diskarte o diploma, alam natin mas maraming diskarte ang iyong makukuha kapag ikaw ay may diploma. Kaya ikaw, oo ikaw, kung isa ka sa mga kabataang pinagpalang edukasyon madaling makamtan, magpatuloy kang may sigasig, tiyaga, at puso sa pangarap ay araw-araw ilaan.
Sa mundo'y magulo, ngunit tayo'y magkakabit. Bawat galaw, bawat halik, sa isa't isa'y may kahulugan. Sa gitna ng gabi at liwanag ng araw, kami magkakabit, di mag-iisa. Sa bawat hininga't tibok ng puso, sa isa't isa'y may kaginhawaan at tuwa. Sa hangin na dumadaloy, sa tubig na umaagos, sa lupa nagbibigay buhay, kami nag-uugnay, hindi nag-iisa.
Kahit magkalayo, kami ay iisa. Sa mga tibok ng puso ay nagkakaisa. Sa pag-awit ng mga ibon sa himpapawid, sa galaw ng mga dahon sa hangin, ang buhay natin ay isa. Sa pagmamahalan at pag-asa, diwa namin ito sa piling ng isa't isa. Magkakasama kami't magtatagumpay.
Magmuni-muni ka, kaibigan. Iyong nababatid na konektado ang lahat ng tao at ang lahat ng bagay na nakikita mo sa kapaligiran. Sa isang mundong ating ginagalawan, ikaw, ako, sila at tayo ay iisa lang ang gustong kalagyan at siyang gustong patunguhan.
Biyaya ng Maykapal na sa katalinuhan ang tao'y pare-parehong nakikinabang. Nang dahil sa mga naunang sibilisasyon, tao at sistemang nabuhay noon, konektado tayo at sibilisadong namumuhay mula sa pananamit, oportunidad, kaalaman at kasanayan kahit saang pisikal na lokasyon ka man nabubuhay sa ngayon.